Welcome back mga katetans for another calamansi harvesting. As you can see, ayan, high energy na po ang ating mga calamansi farmers. Ready to pick na po sila. Welcome to Nueva Ecija, the heart of the Philippines calamansi production. Mga katetans, did you know Nueva Ecija is renowned for its thriving calamansi orchard? Let's take a look closer at the fascinating process of calamansi harvest. Alam niyo ba mga katetans, talaga namang nakakabilib ang mga farmers o magsasaka. Hindi dahil napakasipag nila, kundi napaka-importante nila sa mundo. Dahil sila ang pangunahing pinagkukunan ng ating pagkain. Sila ang nag-aani at nagpaparami ng mga halaman at hayop na kinakain natin sa araw-araw. Ang kanilang mga produkto tulad ng prutas, gulay at karne ay nagbibigay sa atin ng mga kinakailangang bitamina at sustansya para sa ating kalusugan.
Ang sektor ng agrikultura ay bumubuo ng malaking bahagi ng ekonomiya ng bansa. Nagbibigay ito ng trabaho at kita sa maraming tao. Ang mga magsasaka ay may halagang papel sa pangangalaga sa kalikasan. Sila nagmamalasakit sa lupa at nagtatanim ng mga puno na nagpapabuti sa kalagayan ng kalikasan. Ang mga magsasaka ay nagpapalaganap ng kaalaman at teknolohiya sa agrikultura, nagpapalago ng sektor at nagpapabuti sa mga paraan ng pagsasaka. Ang lokal na produksyon ng pagkain mula sa mga magsasaka ay nagbibigay sa atin ng seguridad sa pagkain na nangangahulugan hindi tayo lubos na umaasa sa mga inaangkat na kalakal. Ang pagsasaka ay may malalim na kultura na kahulugan sa maraming komunidad. Ito ay bahagi ng ating identidad at kasaysayan.
Sa kabuuan mga katetans, mahalaga ang mga magsasaka dahil silang nagbibigay buhay sa sektor ng agrikultura, nagpapahayag sa kalikasan, at nagbibigay ng sustento sa ating lahat. Sila ang haligi ng ating lipunan at ekonomiya. And of course, I have to put an English version, pero hindi kasing haba sa Tagalog. Farmers are crucial because they provide our food, contribute to our health with nutritious products, boost the economy through employment, care for the environment, drive agricultural innovation, ensure food security, and preserve cultural traditions. They are the backbone of society and the economy. Ayun na nga mga katetans, nagsisimula pa lang ang ating vlog for today, pero ang dami nyo na namang natutunan dito sa Tetan's Farm, and that's our goal na lagi tayong matututo sa every vlog namin. As you can see mga katetans, nag-start na po silang maglagay ng mga kalamansi sa ating payangan. Ayan. At mamaya po, dadami yan ng dadami dahil continuous ang ating harvesting throughout the day. Ayan, medyo mahaba po ang vlog natin, kaya walang bibitiw.
Ayan nga po si nanay, napakabilis niya pong kumuha ng mga kalamansi. Nakikita niyo naman, di ba? Nakikita nyo naman mga katetans, mataas na ang aming mga kalamansi dito sa Tetan's Farm. Kaya naman kailangan nilang gumamit ng ladders para makuha yung mga kalamansi dun sa taas ng tuktok. Pero kung ikaw ay gagamit ng ladder o hagdan, siguraduhin matibay at maayos ang pagkakagawa ng iyong hagdan na gagamitin para na rin yun sa iyong kaligtasan. Tiyakin na may tamang lapad ang hagdan para sa komportableng pag-akyat at pagbaba. At bago ito gamitin, suriin ito ng maayos para sa anumang sira o depekto. Kahit na naging maulan dito sa Pilipinas mga katetans at ilang bagyo ang dumating, tingnan nyo naman ang calamansi trees namin, di ba? Healthy, standing tall, and strong. At nagbibigay pa rin ng maraming mga bunga.
Ito nga po pala si Kuya Henyo, na talaga namang henyo pagdating sa mga pagsasaka, hindi lang sa kalamansi, kundi sa iba't iba pa. Alam niyo ba mga katetans na hindi lang ito ang kanyang inaalagaan, kundi marunong din po siyang magsaka ng palay. Mga katetans, alam niyo ba nakawawa naman ang ating mga kalamansi farmers kasi 300 lang ang kalamansi. Bagsak presyo na po talaga ito mga katetans kasi yung 300 na makukuha natin dito ay babayad pa natin sa mga nagpipitas ng kalamansi at pang-upa ng kalabaw. At syempre, kasama na din doon ang aming merienda. Mga katetans, napakasakit lang sa heart, di ba? Hindi naman sa nagpaparinig ako, President Bongbong Marcos, pero di ba binoto ka ng mga magsasaka? Kaya naman po, please a little help para sa ating mga ka-farmers. Thank you! Ayan mga katetans, unti-unti na po nilang dinadala yung mga kalamansi na napitas nila. At pag napuno na ang isang red bag, ay kailangan na po timbangin at ililista po iyan para mabayaran natin sila ng tama.
Pagkatapos timbangin at mailista, ayan, dyan po nilalagay yung mga kalamansi sa payangan at isa-isa po yan inoobserbahan at tinitignan at hinihiwalay yung mga overripe o bulok na. Napaka-importante mga katetans na may electric fan kayo, hangin sa mga kalamansi na napitas nyo para ito ay hindi maluto. Yan mga katetans, nakikita nyo naman, di ba isa-isa po silang sinusuri. Sa dami ng kalamansi na yan, kailangan po isa-isa yang suriin bago ibenta. Parami ng parami na ang ating kalamansi dito sa payangan. Ayan mga katetans, nakikita nyo namang lahat kung gaano karami yan. Siyempre, hindi yan binibilang isa-isa, kundi tinitimbang po yan per red bag. At syempre, yung red bag na yon ay kailangan puro tamang kalamansi lang ang laman noon. Bawal tayo maglagay ng bulok or overripe na kalamansi.
Ayan, continuing po sila sa paglalagay ng mga kalamansi sa red bag. At tignan nyo naman kung paano nila hinihiwalay talaga yung mga kalamansi, di ba? Boogs mga katetans, ayan, gutom na gutom na po kami. At syempre, kainan time na po tayo. At dahil sobrang haba ng ating vlog for today, meron po tayong part 2 episode ng calamansi harvesting kung saan namin sa inyo ipapakita kung gaano karami yung red bags na aming naani.
Ayan mga katetas, magpapahinga muna po kami. Ayan, kakain muna kami, magmamaritesan. Pag-uusapan namin yung mga buhay-buhay nyo. Ay, hindi pala, buhay-buhay namin, hindi buhay-buhay nyo mga katetans. At mamaya, i-unmute ko to para naman maka-join kayo sa conversations namin.
Para sa'yo daw, tutukan mo, ulam.
Okay, ulam. Sabaw, sabaw ng manok, saka Hansel. Harap.
I hope nag-enjoy kayo sa konting parinig ko sa inyo. Medyo shy po kasi ang ating mga mangpipitas, mga katetans, and ayaw po nilang marinig ang mga pinag-uusapan nila dito sa ating vlog. Mga katetans, abangan nyo po ang ating part 2 ng calamansi harvesting. Dito ko na po tatapusin ang part 1 natin. Pero, syempre, babalik po kami at pinapangako po namin sa inyo na magkakaroon talaga tayo ng part 2.
Kung nag-enjoy ka sa aming vlog for today, please like this video, subscribe to Tetan's Farm, at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa Tetan's Farm. Kung ikaw ay may mga katanungan o gustong i-topic sa ating next vlog, please leave it on the comment section down below. At kung gusto mo namang magpa-shoutout, please leave your name or your channel down below as well. Maraming maraming salamat mga kateta. Sa susunod na episode po ulit. Mag-iingat kayong lahat. Bye!